Mga kasayan, ituturo ko sa inyo paano magkabit ng stoplight sa motor. Pwede ito sa motor, tricycle, kolong kolong. O, kahit anong motor to kasayan po pwede ah. O, tara kasayan, umpisa na natin. Meron ito kasayan limang wire. Siyempre kadalasan kasayan yung black, yan yung negative. Tapos kadalasan yung red, yung positive. Itatry kaagad natin. Negative yung black, positive yung red. Siya kasayan, no? Kasayan na para safe na safe sa motor. Kaya lang kasayan, kung mas malinaw yung kasayan, hindi siya magiging park light. Yung medyo malabo, yun ang park light. Hanapin nyo lang dito kasayan ha. Saka tatandaan nyo na rin para pag ilalagay natin, okay na. Ito kasayan, yung kulay green. <clears throat> Kita ba kasayan yung kulay?
Apo.
Tutukan mabuti. Yung kulay green, yan yung signal light sa kanan. Tandaan nyo kasayan ha. Itong yellow, ito naman yung signal light sa kaliwa. Tapos itong white, yan kasayan yung mas malabo kaysa rito. Ibig sabihin kasayan, itong mas malabo na to, pansinin nyo ha, mas malinaw tong kulay red. Itong white, medyo malabo lang siya. Ibig sabihin kasayan, ito yung park light. Tapos itong red, ito yung brake light. Park light, saka brake light. Ayan siya kasayan, no? Kasi mas malinaw yung kulay red. Ngayon kasayan, i-testing na natin ngayon kasayan dito sa tail light para mai-testing natin. Kailangan nyo muna kasayan buksan yung inyong park light. Yan. Dito natin po pesto kasayan ha. Ito tutorial lang to kasayan. Hindi pa natin ilalagay natin to sa tricycle. Dito lang natin siya i-tutorial. Gagamitan natin kasayan siya ng, ito yung pinaka test light natin para mahanap natin yung ano, yung park light, signal light, brake light. Siya kasayan na unahin natin yung ano, hahanapin natin siya. Ito kadalasan yung nasa gitna, yan yung negative, yung kulay black. Ito kasi kasayan hindi na to color coding. Kung Honda to, kulay green. Kulay green kasayan na sa Honda, yung negative. Ilalagay nyo lang yung negative ng inyong gagamitin na test light. Tapos hahanapin nyo na rito. Yung iilaw, yun yung park light. Ayan kasayan, no. Ang umilaw dito kasayan na park light, yung kulay pula. Pag sa Honda, kulay brown. Siya kasayan na. Tapos, ibig sabihin, ito yung negative natin, yung black. Ilalagay na kagad natin dyan yung negative natin, yung kulay black.
Stoplight to kasayan, na mas maganda to kasayan para pagka magpepreno, makikita kaagad nila na stop. Tapos, yung park light, ito na yung kasayan, yung kulay white, kung natatandaan nyo. Ito yung park light, ilalagay natin sa red. Madali lang to kasayan, yung 5 wires na yan, kayang-kaya nyo yan. Kayang-kaya nyong i-troubleshoot yan. Ito na siya kasayan, no? Yung medyo mahinang ilaw, yan yung park light. Park light yan kasayan ha. Tapos, hahanapin naman natin yung signal light. Signal light sa kanan kasayan ha. Signal light sa kanan. Lalagay natin to sa negative or body ground. Tapos hahanapin natin dito kung alin siya. Ito siya kasayan, signal light ng kanan, itong kulay green. Ngayon yung kanan kasayan kanina, yun din yung kulay green. Ito siya kasayan na, yung kulay green kanina. Mas maganda kasayan, kahit di nyo kabisado yung wiring. Kahit iba yung kulay niya, kaya nyo siyang ilagay. Ayan siya kasayan ha. Tapos ito kasayan, pupunta naman tayo sa signal light ng kaliwa. Uy, nawala. Nawala ang ating ilaw. Kasayan, signal light ng kaliwa ah. Yung signal light ng kaliwa kanina, yung kulay yellow. Ito kasayan yung kulay yellow ah. Hahanapin nyo lang din dyan kasayan kung alin yung ano. Meron ng negative, meron ng signal light sa kanan, meron ng park light. Ito sa dilaw din natin siya ilalagay. Pwestuhan nyo lang siya ng maganda kasayan ha. Dito naglulus lang dito sa black. Kaya siya kasayan oh, nakuha na rin natin yung signal light ng ano, ng kaliwa, signal light ng kanan.
Kaliwa, kanan. Ayan siya kasayan ha. Signal light ng kanan, signal light ng kaliwa. Okay na. Tapos kasayan yung brake light. Ito lang kasayan yung natitira. Bali nakapag-wire na pala tayo ng apat. Ito na yung last natin ano. Dito na yung siyempre sa natitira yung park light niya. Itong kulay blue. Pero sa Honda kulay brown to. Sa signal light naman ng kaliwa, orange. Signal light ng kanan, light blue. So, palit na kasi ito kasayan. Pero kayang-kaya nyong i-ano yan kasayan, i-troubleshoot. Gamit ang inyong ano, gamit ang inyong TED o kaya kahit anong mga eagle eye, pwede yun. Pwede yun siyang gamitin. Siya kasayan ha. Signal light tayo sa kanan. Okay. Signal light sa kaliwa. Okay. Ayan na yung park light natin, brake light. Ayun siya kasayan. Ayan yung brake light natin. Oh. Ayan kasayan, pag pinatay natin yung park light, ayan yung brake light natin kasayan. Oh. Safe na safe. Kitang-kita tayo sa biyahe pagka hinto tayo. Talagang hinto talaga kasi talagang stop talaga yung ano, yung mababasa nila. Ganun lang kasayan paglalagay ha. Ito lang, i-ano ko lang sa inyo ha. Gamit ang test light, pag magsisignal ka sa kaliwa or kanan, baliktad. Ayan siya kasayan, no? Kanan. Pag hahanapin mo siya ba, tutusukin mo lang to kasayan na bago mo tatalupan para makabisado mo kagad siya. Ayan, sa kanan, tingnan nyo. Kaliwa. Sa kaliwa naman kasayan, ayan siya kasayan. Gantong ganto rin ang gagawin nyo kasayan kung gagamitin nyo siyang extra brake light. Halimbawa, maglalagay kayo ng extra brake light kasayan ha, lalagay nyo rito ha. Kasayan, hawakan mo tong ano to, tong brake light natin para makita nila. Halimbawa yan kasayan, maglalagay ka ng extra brake light ano. Ganyan siya kasayan ha. Ayun siya kasayan no. Magbe-brake light din yan. O, ganun lang kasayan yung paghanap ha, sa kaliwat kanan. Ililipat nyo muna yung ano, kagaya ng nakaraan na vlog natin. Ililipat nyo lang. Tapos sa may brake light naman kasayan, para ma-testing mo siya. Ito siya kasayan yung kulay ano, yung kulay blue. Yung brake light niya. Ito siya, yung kulay blue. Para mahanap mo siya, harap mo yan kasayan para makita nila. Kailangan mong apakan yung preno. Kailangan niyang umilaw. Ito, paharap mo para makita nila.
Kailangan mo apakan yung preno pag hahanap yung brake light para malaman mo kung yun yung brake light. Ayan siya kasayan, no? Pag nag-brake ka, sasabay siya. Ganon din ang gagawin mo kasayan kung halimbawa naman ilalagay mo siya rito. Tutok mo rito kasayan, ayan, oh. Ayan, halimbawa kasayan, kulay red yan, ano? Or kulay white, gagawin mo extra brake light, dyan ka maglalagay. Ididikit mo siya, ayan siya kasayan, no? Pag nagpreno ka, meron ka na kasayan extra brake light. O, ganun lang kasayan yung paghahanap ng ano, ng gamit ang mga 12 eyes o kahit anong eagle eye, kahit ano pwede mong gamitin, yung signal light bulb. Ayan, nakapatay na siya kasayan, no? O, stop. Para safe na safe yan kasayan. Left. Right. Brake light. Park light. O, ganun lang kasayan yung paglalagay ng ano, ng stop sa ating mga motor. O, hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.